Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Natagpuang wala ng buhay ang nawawalang pasahero ng bumagsak na Piper plane sa Isabela ngayong araw, December 10. Ayon sa Isabela Incident Management Team, kaninang 9:15 a.m. nang matagpuan ang labi ng babaeng pasahero na si Erma Escalante. 200 metro ang layo mula sa bumagsak na Piper Cherokee Commercial Plane RC-1234 sa San Mariano, Isabela. Dinala na ang mga labi nito sa lugar kung saan maaari itong mapuntahan ng Philippine Air Force helicopter, saka dadalhin sa Tactical Operations Group 2 sa Cauayan City. Pagkatapos nito ay ililipad papalana ng Isabela ang labi ni Escalante sa hiling na rin ng asawa ng biktima. Unang natagpuan noong December 7 ang eroplano, ngunit tanging ang labi lamang ng piloto na si Captain Levi Abdul II ang nakita sa lugar na pinagbagsakan nito. Pinuri ng 3rd Infantry Division ng Philippine Army ang matagumpay na operasyon ng mga tauhan ng Philippine National Police Regional Office o PRO6 na nagresulta sa pagkakadakip sa apat na high-ranking New People's Army officials sa Tigbauan, Iloilo noong December 7. Sa isang statement, sinabi ni Division Commander Major General Marion Sison na malaki ang magiging kontribusyon ng pagkakahuli sa apat para matuldukan na ang local communist armed conflict. Pawang mga senior cadre ng Komiteng Rehiyon Panay o KRP ang mga naaresto na sina Raymond Camariosa Capulos alias Niel Lopez o Joanne, squad leader, Maria Felomina Mamon alias Shera Obona, party wife ni Capulos at regional medical staff ng KRP, Dr. Fe Tigtig Mamon alias Duwalhati o Red o Nesa, Executive Committee member at regional medical staff din ng KRP, at Manuel Mamon, dating chairman ng Piston Panay. Ayon sa 3rd ID, si Capulos ay may warrant of arrest sa kasong attempted murder at double destructive arson, multiple murders, direct assault at attempted homicide. Habang ang asawa nito ay sangkot sa planong pangharas sa Mayang PNP-PB sa Leon, Iloilo noong February 2023. Si Dr. Mamon at ang asawa nito naman ang nag-facilitate sa extortion funds, medical supplies at iba't ibang pagkain para sa CTG members. Gayon din ang safe house na pinaglulunggaan ng mga ito. Nahaharap ang mag-asawa sa violation ng Section 12 ng Republic Act No. 11479 o ang Anti-Terrorism Law. Mahigpit ding nagpaalala si Sison sa mga natitirang CTG members na hindi tumitigil ang otoridad sa pagtugis sa kanila saan man sila nagkukubli.
Nagbabala ang rebeldeng Houthi ng Yemen na sasalakayin nito ang lahat ng barkong patungo ng Israel, anuman ang kanilang nasyonalidad, kasabay ng pagbabala rin sa lahat ng international shipping companies na may transaksyon sa mga pantalan ng Israel. Sa gitna ito ng giyera sa pagitan ng Israel at Palestinian militant group na Hamas, kung saan kumakampi ang bansang Iran na kaalyado rin ng rebeldeng grupo. Noong mga nakaraang linggo nang hinijack ng Houthis ang ilang Israeli-linked ship sa Red Sea at sa Bab al-Mandab Strait at nagpakawala ng ballistic missiles at armed drones sa Israel. Paraan umano ito ng Houthi upang ipakita ang suporta nila sa mga Palestino. Sa isang statement, sinabi ng spokesperson ng rebeldeng grupo na kung hindi makatatanggap ng pagkain at gamot ang Gaza, lahat ng barkong maglalayag sa Red Sea ay pupuntiryahin ng kanilang armadong puwersa. Una nang sinabi ng Israel na ang pag-atake sa mga barko ay isang Iranian act of terrorism at may kaukulang konsekwensya sa international maritime security. Maging ang Estados Unidos at Britanya ay nagpahayag ng pagkundena sa aksyon ng Houthi at pinaratangan ng Iran sa papel nito sa pagsuporta sa rebeldeng grupo. Nagsagawa ng kilos protesta ang ilang mga progresibong grupo mula sa iba't ibang sektor ng lipunan para sa paggunita ng 75th International Human Rights Day sa Liwasang Bonifacio ngayong araw, December 10. Panawagan ng mga grupo ang hustisyang panlipunan sa kabila ng anilay laganap at patuloy na karahasan sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Isa na rito ang pagpatay kay Misamis Occidental Radio broadcaster Juan Jumalon na binaril habang on-air sa kanyang programa sa radyo noong November 5. Gayon din naman ang pagdidiin ng mga grupo na tuluyang mapanagot si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa umano'y patong-patong na human rights violations patungkol sa extrajudicial killing sa war on drugs campaign nito sa ilalim ng kanyang termino. Samantala, nakikiisa rin sila sa pakikipaglaban sa karapatang pantao para sa mga Palestinong naiipit sa giyera sa pagitan ng Israel at Hamas, kung saan libo-libong inosenteng buhay na ang namatay. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.